Seaborne Patrol po ang satuyang Bantay Dagat. Kairiba po ang Philippine Coast Guard. And pag Sunday po, nakadakop sinda nin sarong inaapod na buli-buli. So ini pong buli-buling ini ang nakakadistroso digdi sa satuyang kadagatan. Digdi po sa area kan Barangay Butawanan, San Ramon, Salvacion, and Barangay Pinitan. And ini po, nadakop ninda, kaya dinara po digdi sa satuyang munisipyo si mga tao na nakairiba po duman. Pero si bangka po yaon duman sa area. Ano po, dahil makusog ang dagat, and saro pa, ginadan kaitong piloto ang saindang bangka na habo po maggilid. Kasi, syempre, may ano ba yan, adverse reaction pa kumbaga sa ano, kumbaga, habo pa nindang magsunod. May resistance kumbaga. Kaya hanggang ngunyan po, si bangka, dai ta man napapagilid digdi sa may area ta. Yan po duman sa tahaw kang dagat, in between Siruma and Garchitorena na po ito kasi may para ang current po ang dagat kaya ngunyan na panahon eh, makusog dyan sa may area na yan. Kaya medyo yaon na naman sa rayo. And nag ano na po kami, nag-apply na ning nakakanigong aksyon na kung saan ma-file na po ning kaso ang Coast Guard na po ang ano yan, ang complainant. Ano po, and including the Bantay Dagat kan Siruma. Ay mahanap na lang kami witness, siguro si Mao witness, and para mapapusog po ang samuyang action dyan sa mga illegal na parasisira. Alam po nito, ang satuya pong barangay na coastal barangay kan Siruma, halos 80% po dyan, sabi ko po nga, ang pagbuhay kan satuyang mga kababayan parasisira. So ngunyan, pirang aldaw sinda sa lawod, mayo na po sila nakukuha ng sira. Kasi sa kaagihan sa nakaini mga buli-buling ini and other commercial fishing, ngunyan, sinda na nahinginabang kan samuya pong resources manungod po sa kadagatan. Ano po? Kaya sobrang pagkahira ko na po digdi sa sakuyang mga nasasakupan, lalong-lalo na po sa coastal barangay na kung saan ang hinaing ninda talaga, mahali na po yung parasisira na ini. Naglalaog pa sa area responsibility kan Siruma, sa water kang area kan Siruma. Kaya nga ni, naghahagad na po kaming tabang sa BFAR, sa Coast Guard. Minsan nag-abot na po sa point na talagang naging negative na ako. Sabi ko baka dai ini mahali-hali talaga. Kumbaga sabi ko, Lord, ikaw nang bahala sa banwaan ng Siruma. Sana sa tabang kang mahal na Diyos, mahali ini and ma-minimize ini mga parasisira na ini. Iba man po ba silang area? Area na kung saan duman lang sinda, kailang lalaog pa sinda digdi sa kadagatan ng banwaan ng Siruma. Kaya kaso Sunday po may nadakop, So, although mapagal, puruyat si mga ano, ang mga nagdakop, nakagurutom sa dahaw ang dagat, and syempre, pati si Mayor, inapoda na na kung ano mga disposition. Syempre sabi ko, si tama lang na dapat kita makapag-file ng nakakanigo maning action dyan, kaso, kung ano pa man, para at least mamatian maninda ang pagal. Ano po. Actually, sa may sadiri, nagdigdi po sa po kasuodma, mga taga Santa Elena, Camarines Norte. And ang iba pa man po dyan na mga nakaaging mga taon, bulan, nakakadakop man ang mga law enforcer. Ano po, mga taga Quezon province ng iba.
Sige.
And digdi man po sa may San Miguel Bay area, hindi po sa may Tinambac, Calabanga, Siruma, yan pang San Miguel Bay area, may Mercedes. Yaon man po dyan ang mga inaapod na troll. Iba man pala niyan sa Buli-Buli. So may mga troll man dyan. Pero ngunyan po, na-minimize na po ang troll. Simula po kaitong makadakop ang PNP in Bantay Dagat way back 2 years ago, 3 years ago, na iyo po nga ito si kausa kang sakuyang pagkasuspende. Ano po. Pero sabi nga ni kang mga yao po dyan na area na Sulpa, Cabugao, Vito, Bubuan, mga barangay ko po dyan na talagang nagpapasalamat sinda na nadakop po itong kadakula talagang. Pero may nasa naman dyan ang naglalayag dyan sa may San Miguel Bay area. Pero ngunyan po, nami-minimize na po ang troll na ina-upload.